Of your womb, Jesus.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang kapistahan
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death.
Hail
ng
Amen.
Mary, full of grace, the Lord is with you.
pagtatampok sa Banal na Krus. At para po sa ating unang pagbasa at pagninilay, hatid ko po mula dito
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death.
sa Holy Cross Parish dito sa Makati. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
pagninilay sa araw na ito.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Paschal Mystery, to pray for all souls in purgatory and those who are not remembered.
Para po sa ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, ito po ay hinango mula sa Aklat ng Mga Bilang, chapter 21, verses 4 to 9.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Noong mga araw na iyon,
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
nainip ang mga tao sa pasikot-sikot na paglalakbay. Nagreklamo sila kay Moises, "Inalis mo ba kami sa Ehipto para patayin sa ilang na ito?
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Wala kaming makain ni mainom. Sawa na kami sa walang kwentang pagkaing ito."
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Dahil dito sila'y pinadalhan ng Panginoon ng makamandag na ahas, at sino mang
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
matuka nito ay namamatay.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Kaya lumapit sila kay Moises. Sinabi nila, "Nagkasala kami sa Panginoon at sa iyo.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Idalangin mo sa kanyang paalisin ang mga
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
ahas na ito. Dumalangin nga si Moises at ganito ang sagot sa kanya ng Panginoon.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Gumawa ka ng isang ahas na tanso. Ilagay mo iyon sa dulo ng isang
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
tikin at sino mang natuklaw ng ahas na tumingin doon ay hindi mamamatay.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Gayon nga ang ginawa ni Moises. Mula noon, lahat ng matuklaw ng ahas, ngunit
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
tumingin sa ahas na tanso ay hindi na namamatay.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
sa inyo pong lahat. At ngayon po ay Sabado at kapistahan po ng
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
pagtatangpok sa Krus na Banal na <clears throat> hatid ko po, no, mula pa rin dito sa Holy Cross Parish kung saan ay may nagaganap po na pagrorosaryo, kaya
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
minabuti ko po na dito na lang sa loob ng sasakyan habang hinihintay po ang oras ng aking pagmimisa.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
At ninais ko po na mapagnilayan muna at maibahagi sa inyo ang
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
pagninilay sa pagdiriwang ng kapistahan ng pagtatampok sa Krus na Banal.
Hail
Amen.
So hindi lang po basta krus, kundi banal na krus dahil kay Kristo.
Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
So ang Kung maalala niyo po, ang krus ay tanda ng
Holy
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
pagpaparusa nung unang panahon.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Dito po ipinapako at pinapatay, no, yung mga itinuturing na mga makasalanan, itinuturing na mga kriminal.
Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
No? Kung kaya dahil nga po si Kristo ay na inakusahan na nag-aalsa laban sa gobyerno ng Romano, kung kaya't siya po ay pinatawan ng kamatayan.
O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who most need of thy mercy.
Pero lahat ng yon ay pawang kasinungalingan, pero tinanggap po ni Jesus ang parusang ito dahil ito rin naman ang magiging dahilan, magiging daan ng kaligtasan nating lahat.
Hail, Holy Queen.
Kaya po naging banal ang krus na ito dahil ito ay pinabanal ni Jesus, dahil ito ay kanyang niyakap. Kung kaya't sa unang pagbasa din natin, narinig natin ang kwento kung saan ang mga Israelita ay paulit-ulit na nagrereklamo sa Panginoon, hindi dahil sa wala na silang makain, kundi paulit-ulit lang na pagkain.
Pray for us, O Holy Mother of God. Prayer for peace, Mother Mary, through your intercession we beg you. Please bring peace to our families, to our country, and to the whole world.
At ito ang nagdala sa kanila sa pagkakasala, sa paglabag nila sa mga kautusan ng Diyos.
Amen. The Litany of the Blessed Virgin Mary.
Pero ganun pa man, ang Diyos pa rin, no, ang gumawa ng paraan para mailigtas ang mga tao na makagat ng mga ahas.
Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us.
Alam natin, no, na ang ahas ay simbolo ng demonyo, ng diablo.
Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father in heaven,
Pero yung krus ay na pinaglagyan ng ahas na tanso ang siyang naging daan para maligtas po ang lahat ng mga natutuklaw ng ahas.
God the Son, the Redeemer of the world, God the Holy Spirit, Holy Trinity, one God, Holy Mary, Holy Mother of God, Holy Virgin of Virgins, Mother of Christ, Mother of Divine Grace, Mother most pure, Mother most chaste,
Kaya ngayong araw na ito nawa ay sa pagdiriwang natin ng Exaltation of the Cross, no, o pagtatampok sa krus sa banal, habang tinitingnan po natin ang krus na ito, magpaalala rin nawa ito sa atin, no, ng kabanalan ng krus na ito.
Mother most inviolate, Mother undefiled, Mother most amiable, Mother of good counsel, Mother of our Creator, Mother of our Savior, Mother of the Church, Virgin most prudent, Virgin most venerable, Virgin most renowned, Virgin most powerful, Virgin most merciful, Virgin most faithful, Mirror of justice, Seat of wisdom, source of our joy, spiritual vessel of devotion, mystical rose, Tower of David, Tower of ivory, House of gold, Ark of the Covenant, Gate of Heaven, Morning Star, Star of Evangelization, Star of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, Help of Christians, Queen of Angels, Queen of Patriarchs, Queen of the Prophets,
At kahit kailan bilang Kristiyano, hindi natin maitatanggi dapat at hindi natin maihihiwalay ang ating pong pananampalataya sa krus na kung saan nakapako o ipinako si Kristo. Hindi tayo pwedeng maging tagasunod ni Kristo na wala tayong krus. Hindi rin tayo pwedeng maging alagad ni Kristo kung ayaw din naman natin magpasan ng krus. Dahil laging sinasabi ni Kristo na ang sino mang nagnanais maging alagad ko ay dapat na pasanin ang kanyang krus. So, lagi natin po nawa na pagmasdan ang kahoy na krus, ang banal na krus, upang tayo din po ay magkaroon ng mapaghuhugutan, magkaroon din ng lakas ng loob na pasanin ang mga krus na kung saan ay may mga pagkakataon na tayo ay napapagod, may mga pagkakataon na gusto na nating bitawan ito.
Ang krus na pinasan ni Kristo ang siyang naging dahilan ng ating kaligtasan. Ang mga krus din natin na dapat natin pasanin ang siya rin magiging daan ng ating pong kaligtasan. Muli po, isang maligayang pagdiriwang po ng kapistahan ng pagtatampok sa krus na banal.
Lamb of God, you take those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of